Number ten. Lihim na makina. Noong panahon ng Ikalawang Digmaang Pandaigdig, isa sa mga mahalagang kagamitan sa komunikasyon ay ang makinaryang tinatawag na Enigma. Natagpuan ito sa ilalim ng dagat sa bahagi ng Baltic Sea matapos ang maraming dekada. Ang makinang ito ay ginamit ng mga Aleman upang makapagsalin ng mga mensahe na mahirap unawain. Sa pagkakatuklas ng makinang ito, mas naging malinaw sa mga mananaliksik ang lawak ng teknolohiyang ginagamit noong panahon ng digmaan. Mahalaga ito dahil nagbibigay ito ng dagdag na ebidensya kung paano nagpalitan ng impormasyon ang mga bansa noong panahong iyon. Maraming eksperto ang naniniwala na ang pagkakatuklas sa makinang Enigma ay hindi lamang simpleng artifact, kundi isang simbolo ng matinding tunggalian sa pagitan ng mga bansa. Sa pamamagitan nito, nakikita ng kasalukuyang henerasyon ang kahalagahan ng decryption at cryptography sa kasaysayan. Ipinapakita rin nito na kahit gaano pa katagal ang lumipas, may mga bakas ng nakaraan na patuloy na lumilitaw. Ang Enigma ay isang paalala kung paano naapektuhan ng mga teknolohiyang ito ang direksyon ng digmaan at kung paano ito nakatulong sa pagbago ng kasaysayan ng buong mundo. Number nine. Buhayang tubig sa Florida. May mga alligator na natagpuang lumalangoy sa ilalim ng tubig, isang tanawin na nagbigay ng takot at pagtataka sa marami. Bagaman karaniwang nakikita ang mga hayop na ito sa ibabaw ng lupa o sa mga mababaw na tubig, nakakaiba ang kanilang paglalangoy sa mas malalim na bahagi. Ang kanilang kakayahan ay nagpapakita kung gaano sila kahusay na mandaragit at kung paanong nakakaangkop sila sa kanilang kapaligiran. Ang ganitong sitwasyon ay nagbigay ng panibagong pananaw sa mga siyentipiko tungkol sa natural na gawi ng mga alligator. Ang pagkakatuklas na ito ay nagsilbing paalala na maraming aspeto ng kalikasan ang hindi pa ganap na nauunawaan. Ang mga nilalang na tulad ng alligator ay may mga kakayahan na lumalampas sa inaasahan ng mga tao. Dahil dito, mas lalo pang naipapakita ang pangangailangan ng masusing pag-aaral at pangangalaga sa kanilang natural na tirahan. Sa kabila ng takot na dala ng kanilang presensya, ang mga hayop na ito ay bahagi ng balanseng ekosistema na nagbibigay ng aral tungkol sa kahalagahan ng bawat uri ng nilalang sa kalikasan.
Number eight. Lunsod na nawawala. Sa baybayin ng Ehipto, natagpuan ang isang sinaunang lunsod na matagal nang nakalubog sa ilalim ng dagat, ang Heracleion. Ang syudad na ito ay minsang naging mahalagang sentro ng kalakalan bago ito tuluyang lumubog dahil sa paglindol at pagbagsak ng lupa. Sa muling pagkakatuklas dito, lumitaw ang iba't ibang estatwa, templo, at mga bagay na nagpapakita ng kasaganaan ng kabihasnang Ehipsyo. Itinuturing itong isang pambihirang arkeolohikal na tuklas na nagbibigay liwanag sa mga nakalipas na siglo ng sibilisasyon. Ang Heracleion ay nagsisilbing ebidensya kung gaano malapit ang ugnayan ng kalikasan at kabihasnan. Ipinapakita nito na gaano man kayaman o kadakila ang isang syudad, maari itong maglaho sa isang iglap. Ang mga natagpuang labi at artifact ay nagbibigay daan sa mga mananaliksik upang mas maunawaan ang sinaunang pamumuhay. Ang pagtuklas sa lunsod na ito ay paalala na maraming bahagi ng kasaysayan ang nananatiling nakatago at naghihintay lamang na muling matagpuan. Number seven. Misteryong Asul. Noong taong twenty twenty-one, isang kakaibang pangyayari ang naitala sa Hawaii nang makita ng mga residente ang isang maliwanag na asul na bagay na bumagsak mula sa kalangitan at lumubog sa karagatan. Marami ang nakasaksi at nag-ulat nito na agad nagdulot ng usap-usapan at espekulasyon tungkol sa posibilidad ng hindi pangkaraniwang pinagmulan. Agad na nagsagawa ng imbestigasyon ang mga autoridad, subalit nanatiling palaisipan ang tunay na pinagmulan ng naturang liwanag. Ang pangyayaring ito ay nagpapakita kung paano ang dagat ay nagiging huling hantungan ng maraming misteryo. Hanggang sa ngayon, walang malinaw na kasagutan kung ano ang tunay na nakita ng mga tao. Ang mga ganitong insidente ay nagsisilbing paalala na sa kabila ng makabagong teknolohiya, marami pa ring hindi maipaliwanag na pangyayari. Sa huli, nananatiling bukas ang isipan ng publiko kung ito ba ay gawa ng kalikasan, ng tao, o ng ibang puwersang hindi pa nating lubos na nauunawaan. Number six. Higanteng Pusit. Matagal nang bahagi ng mga alamat ang sinasabing kraken, isang dambuhalang nilalang sa dagat na kayang lamunin ang buong barko. Sa modernong panahon, natuklasan ng mga siyentipiko ang mga totoong higanteng pusit na umaabot sa mahigit sampung metro ang haba. Ang kanilang pagkakatuklas ay nagpapatibay sa pinagmulan ng mga kwento tungkol sa mga halimaw ng dagat. Ang mga higanteng pusit na ito ay bihirang makita dahil naninirahan sila sa malalalim na bahagi ng karagatan, malayo sa abot ng karaniwang tao. Ang imahen ng higanteng pusit ay nagpapakita kung paano nagkakaugnay ang alamat at siyensya.
Maraming mandaragat noong unang panahon ang natatakot sa mga nilalang na ito at ang kanilang mga salaysay ay naging batayan ng mga kwento tungkol sa Kraken. Ngayon nakikita na ito bilang isang patunay na may mga nilalang na hindi pa rin lubos na kilala ng agham. Ipinapakita nito na ang dagat ay nananatiling tahanan ng mga misteryo at kamangha-manghang nilalang na patuloy na nagbibigay inspirasyon sa tao. Number five. Barkong lumubog. Sa gitna ng dagat, malapit sa Bikini Atoll, matatagpuan ang labi ng isang malaking barkong pandigma ng Estados Unidos na tinatawag na U S S Saratoga. Isa itong aircraft carrier na ginamit noong panahon ng ikalawang digmaang pandaigdig. Matapos ang ilang pagsubok sa armas nuklear, tuluyang lumubog ang barko at nanatiling nakalubog hanggang sa muling matuklasan ng mga mananaliksik. Ang malaking estrukturang ito ay nagsilbing paalala ng kasaysayan ng digmaan at kung paano ginagamit noon ang teknolohiya ng tao. Ang U S S Saratoga ay naging isang tanyag na destinasyon ng mga maninisid at mananaliksik. Nagbigay ito ng pagkakataon na masilip ang lawak ng pinsalang dulot ng mga eksperimento sa armas nuklear. Sa ilalim ng dagat, nananatili itong isang tahimik na bantayog ng nakaraan. Ang pagkakatuklas at patuloy na pag-aaral sa barkong ito ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng kasaysayan at kung paano ito patuloy na nakaaapekto sa kasalukuyang pananaw ng mga tao hinggil sa kapayapaan at digmaan. Number four. Siyudad ng Bayes. Sa Italia, matatagpuan sa ilalim ng dagat ang mga labi ng sinaunang siyudad ng Bayes na minsang tinaguriang Las Vegas ng Roma. Noon, kilala ang lugar na ito bilang tahanan ng mga mayayaman at makapangyarihan, kung saan matatagpuan ang mga palasyo, paliguan, at iba pang engrandeng estruktura. Dahil sa pagtaas ng tubig at aktibidad ng bulkan, lumubog ito at naiwan bilang isang kakaibang arkeolohikal na tanawin. Hanggang ngayon, nananatili itong isang mahalagang patunay ng yaman at kasaganaan ng Imperyong Romano. Ang pagkakatuklas sa Bayes ay nagbigay ng bagong liwanag sa kasaysayan ng Roma. Ang mga maninisid at mananaliksik ay nakatagpo ng mga mosaiko, estatwa at iba pang artifact na nagpapakita ng marangyang pamumuhay ng mga naninirahan doon. Bagaman tahimik na itong nakalubog sa ilalim ng tubig, ang siyudad ay nagsisilbing alaala na kahit ang pinakamakapangyarihang kabihasnan ay maaaring maglaho dahil sa kalikasan. Ito ay nagiging paalala kung gaano kabago ang mundo at kung paano nagbabago ang kapaligiran sa paglipas ng panahon.
Number three. Libingang Paraon. Sa ilalim ng tubig sa Sudan, natagpuan ang isang libingan na iniuugnay sa paraon na si Nastasen. Ang lugar na ito ay puno ng mga artifact, inskripsyon, at iba pang palatandaan ng sinaunang pamumuhay. Ang pagkakatuklas dito ay nagbigay ng panibagong impormasyon tungkol sa mga paraon na namuno sa rehiyon at kung paano nila pinanatili ang kanilang kapangyarihan. Isa itong halimbawa ng yaman ng kasaysayan na nananatiling nakatago sa ilalim ng tubig sa loob ng libong taon. Mahalaga ang libingang ito dahil nagbibigay ito ng pananaw sa paraan ng paglilibing at paniniwala ng mga sinaunang Ehipsiyo at mga kaharian sa paligid nito. Para sa mga mananaliksik, isa itong bihirang pagkakataon upang maunawaan ang koneksyon ng mga paraon sa kanilang mga nasasakupan. Ang ganitong mga tuklas ay hindi lamang nagsusulat muli ng kasaysayan, kundi nagbubukas din ng mga bagong tanong tungkol sa pamumuhay ng mga sinaunang sibilisasyon. Sa huli, ang libingan ni Nastasen ay isa pang patunay ng kahalagahan ng mga arkeolohikal na pag-aaral sa ilalim ng dagat. Number two. Barkong Mars. Noong taon fifteen seventy-four, lumubog ang isang malaking barkong pandigma ng Sweden na tinatawag na Mars sa Dagat Baltic matapos ang isang matinding labanan. Ang barkong ito ay kilala bilang isa sa pinakamalaking warship ng kanyang panahon. At ang pagkakatuklas nito sa ilalim ng dagat ay nagbigay ng mahalagang sulyap sa teknolohiya ng digmaan noong Middle Ages. Natagpuan sa paligid ng labi ng barko ang mga kanyon, bala at iba pang kagamitan na ginamit sa labanan. Dahil dito, nakumpleto ng mga mananaliksik ang mas malinaw na larawan ng pakikidigmang pandagat sa panahong iyon. Ang Mars ay nagsilbing simbolo ng kapangyarihan ng kaharian ng Sweden, subalit ang pagkakalubog nito ay isang paalala na kahit ang pinakamalalaking barko ay hindi ligtas sa kapahamakan. Ang muling pagtuklas dito ay hindi lamang nakatulong sa kasaysayan, kundi nagbigay rin ng bagong interes sa larangan ng maritime archaeology. Hanggang ngayon, patuloy itong pinag-aaralan upang mas maintindihan ang estratehiya at teknolohiya ng digmaan sa dagat noong sinaunang panahon. Number one. Higanteng Anaconda. Noong year two thousand nineteen, isang video mula sa Brazil ang nagpakita ng isang dambuhalang anaconda na lumalangoy sa ilog.
Ang nasabing video ay mabilis na kumalat at nagdulot ng malaking takot at pang-akit sa publiko. Bagaman matagal nang bahagi ng mga kwento at alamat ang malalaking ahas, ang aktwal na dokumentasyon ng isang ganito kalaking nilalang ay nagpatunay na may mga hayop sa kalikasan na patuloy na nakakapagpamangha. Ang anaconda na ito ay isa sa pinakamalaking uri ng ahas na nabubuhay at kilala sa kakayahan nitong manila ng malalaking hayop. Para sa mga siyentipiko, ang pagkakita sa ganiong uri ng hayop sa kanyang natural na tirahan ay isang mahalagang pagkakataon upang mas mapag-aralan ang kanilang gawi. Ipinapakita rin nito na may mga nilalang na sa kabila ng modernong teknolohiya ay bihira pa ring makita at dokumentado. Ang higanteng anaconda ay nagiging simbolo ng kababalaghan at misteryo ng kalikasan at isang paalala na marami pang bagay sa mundo ang hindi pa rin ganap na nauunawaan ng